At paano po ni Mrs.
Pero ito maganda.
po ito? Ito, sukatin daw ninyo ito kung maganda.
Pero ito magandang tila oh.
Oo.
Maganda yan. Yan.
Double XL, tama-tama lang ito. Ang laki.
Yan ay ano, para hindi mabanas suotin. Kay ito'y kay Ace, kay nanay at tatay.
Ang ganda pati. Ay, ang ano.
Bali, tiglilimang ano. Tigagalawa muna ngayon sa makalawa parating yung iba. Tiglilima tayo.
Magandang tila ano, malambot.
Daw. Daw, tingnan mo daw ito.
Ang sakto ito kuya, lapat na lapat no.
Ang ganda po ng tila oh. Hindi alam pa sa ano, tama ano.
Sakto lang oh.
Yan. Hindi siya mabanas suotin ba?
Oo.
Hindi.
Magandang pagka
No, tingnan daw, tingnan mo.
Tela.
tila nito.
No.
Ayan. May Pilipinas yan dito. Ayan.
Parang may tattoo ano.
May logo.
Alin,
Logo.
Oo.
alin dito?
<laughs> Parang may tattoo ano.
Ay, are. May logo nga ano.
Tapos ay yung isa.
Ay, si kuya.
Suotin mo daw yung isa. Dalawa yan eh.
Magkatulad pala ah. Ano?
Hindi magkaiba utol yan.
Yan. Yan ay
Magkatulad dalawa tol, ganun din. Sila kami natin, double XL din.
oh, double XL lahat yan.
Hmm.
Mga di ba kuya putaing?
Oh.
Hindi nga.
Tama ba, may black ang kinuha mo?
Oo.
Hindi siya putaing.
Parang tattoo ano, magandang ba ang design?
Oo. Maganda po ang
Parang
Hindi
design.
Pilipinas, Philippines ano.
pati madumi.
Pero maganda oh.
Kay nanay at tatay ganyan din.
Pero din.
Ari po. Kay nanay at tatay ganyan din. Yan, ito po yung suot ko. Yung nakikita nyo pansin mga kaisan, no. Yan, ito.
Royal design.
Tapos meron pa sa likod yan, Timothy, nakasunod sa likod. Ayan.
Tulad yan, kambal nga ay.
Yung aking likod naman, iba, ito ba daw yung likod ko?
Iba.
Parang iba.
Ay, iba.
Ama iba. May sulat na ano.
Na lingwahe.
Philippine ano yan? Filipino ano?
Filipino Got Talent.
Yan, ito yun. Isuotin nyo daw yung isa daw ito eh.
Ganun din to. Oh.
Kay Ace ito, ibigay mo na yung kay Ace ha.
Andyan din ba?
Na doon ka,
Ah, parang mas malambot ang tela nito ano. Ganun
Oo.
nagdidilig.
din.
Ganun din, pares lang na to.
Dito ito eh.
Pero magaspak itong una. Pero malambot.
Pares lang man tila, magaganda yun daw dito ito eh. Yan, maganda. At least, yan lagi ang suot ninyo ha.
Tama-tama lang din. Yan. Ang ganda po.
<coughs> Talikod daw ito eh.
Si, tulad naman pala eh.
Yan.
Kupol tayo pag tayong bablog.
Dito eh.
Tayo pumisuotin na oh, kupol.
Si nanay at tatay, si Kambal, meron na rin.
Kompleto na po. Salamat utol. Salamat utol.
Ito Oo, tayo ng pantalon.
Kay ate.
Hindi tayo tulad-tulad, magandang tingnan. Ito tayo. Yan. Si Kuya Alvin ay meron din.
Maganda.
Tsaka si Ate Hani. Yung tatay bagay ah. Yan, maganda rin ah. Oh. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, dito po kami sa area number 1. Ay bibisitahin po namin ni Bunso yung bago po nating area. Dito lang po ang daan mga kainsan. Ang kagandahan nito, kapantayan, lusot po ang kubuta dito. Yun. Ang kinukuha na po natin ngayon, yung lusot po ang ito, kapantayan. Yan, ito po yung pinakandaan po ito. Mother mo, may kiraan po.
Hindi na ako bibigyan.
Lusot din ang kubuta ano po, pailaya ano.
Kailan ba kayo?
Oo, din po. O, tayo pantay ano. Tatabasin lang po namin ito, pukapantayan po ito. <clears throat> Ito pong bagong areang ito ay pwedeng mapapunta kay Kautol, kay Kaparnbin, or kay Ace. Yan, ito po yung bago nating ano. Ay, yan. Kaya kinuha po natin ito ay siyempre marami po kami magkakapatid. Gusto ko pong suportahan lahat namin para pag ready na sila ay ayos. Ito po ay pinakang ano po ito. Ito po ay darating ang araw pag ginawa pong bypass. Ito po ay pinakandaan po. Nasukat na rin to ano to eh. Naandyan na po yung ginagawang bypass. Nag-aani ba sinda kuya Pago sa dyan sa Ilaya sa iyo? Yan, kasama po natin si Bunso ito eh.
Magandang umaga po. Ating pupuntahan yung bagong ano, area. Area 1, Area 2.
Si Kuya Bombay naman mga kainsan, namumuti na po ng sitaw pero pupunta na po kami dun. Ito po ay pinakita namin para maka-inspire po mga kainsan.
Tama ba rin natin ibabaw?
Yun po sila, nag-aani po. Yun. Kay Bunso po yan.
Yung puno.
Yung kabila. Nahan sila.
Andun na, gigit.
Sa kabila po sila na area. Na wala utoy sila. Ay ayun. Ay siyam na luang utoy.
Ay, ang inuna malagkit.
Malagkit po. Baka po may order sa inyo ng malagkit.
Yung inuna malagkit.
Yun. Nag-aani po sa kabila. Yan sila. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9, 15. 15 pala sila utoy.
Nagkapay.
Pagkaganda ng ispat utoy uy.
May ulap pa, kung siguro ko na ganda ng panahon.
Ah, ang ganda ng ispat po. Ah, mga kaisan, nandito na po tayo. Maganda ang area utoy.
Yun na ako.
Ari po ay napakaganda ng area at malamig po dito. Kapantayan, kapantayan pati.
Gusto mo ba ito yan?
Wala ko asar eh, maangas na eh.
Ayan, ito, pwede natin dito ang tambakan ng gulay.
Dito ah. Pare na oh.
Yan.
Bagong
Dito po. Pwede din. Yan mga kaisan, dito na po ang simula. Ari ko.
ano tayo sa ibabaw.
Ha?
Ano sabihin?
Hanggang doon sa ibabaw. Dito saan tayo sa simula. Dito ito isa.
Daan.
Yan mga kaisan, dito na po tayo sa area.
Bagong area oh.
Pagkaganda din ng lupa.
Bagong farm.
Ha?
Ano pala tatakapilin ako yan.
Oo.
Para mga ano mga ng tubig.
Malamig-lamig dito.
Ito. Ang ganda oh.
Yan mga kaisan, dito na po tayo.
Pero ito halaman ito, ang lapad pa nito.
Malapad ito.
Ito mukha rin na lang dito tama ko, kaya luwang.
Yan, hanggang doon sa may kanto. Saan nga ba ito yung hanggahan ito?
Mga alam mo.
Ari ito, din eh.
Laki dito.
Dito tayo.
Ito mukhang ano, kung luwang. Mga kabang silindery.
Isang luang pala ang mga kaisan ay uumayo na yung dalawa.
Lalapad ano.
Virgin forest pa po itong kabaak. Oh.
Gubat pa.
Gubat pa po yan. Yan po ay may malaking bukal dito. Saka ito yung bukal na malaki.
Hindi yan sa loob.
Dini sa loob po. Yan po ay silbi natin pandilig. Ang kinukuha po natin ngayon mga kainsan, malapit sa kalsada, pantay. Tapos po ay may mga bukal po. Yan, maglalagay lang po tayo ng hose. Yan, diyan yung kantong iyan utoy. Ito.
Gabaluyot.
Yan. Dali utoy. Ito, kasama ito.
Sa may anyugan, hindi.
Hindi, ito, hanggang dito. Ari, sahing. Hanggang dun. Ta.
Ang lapad ano.
Oo, tara.
Sabi hanggang sa midapa doon, sa may babaw na yun.
Oo.
Pagkalapad na dito na lang ano, hindi na natin.
Ah, may daan pala din utoy, pasana rin.
Bawan. Sabi mo na ah. Ano, lapad ano.
Eh, pahiramin namin kayo ng puhunan ah. Yan, pag gusto po ni Kaparnbane, anytime po pwede silang umuwi dito.
Pagkalala.
Yun po ay gusto ko rin ay magkasama po kami magkakapatid lahat. Yan, utoy, ari.
Lapad ano.
Yan, ito. Ah, ara na lang ito dalawang luang. Eh Diyos ko po, ay umain na kayong dalawa.
Parang lang bulwagan, oh.
Yan.
Parang man, oh. Yung lapad.
Ari na lang ang dalawang luang ari. Aba, anong gagawin niyo diyan?
Ang ganda yung ano, yung kubuta.
Oo.
Ang daling basagin, ano. Ilang paikot yan.
Ayari yan sa kubuta. Ang kagandahan utoy dito, may bukal doon. May tubig din dito.
Saka sa ibabaw.
Dalawa po ang source ng water.
Daling pandilig, ano.
Napakadaling pandilig po. Sir, ano, kay Sir Ryan.
Saka yan.
Magkahangga na po tayo kay Sir Ryan, yun lang ang kabila oh.
Kabila lang.
Yan, Sir Ryan, magkahangga na tayo. Yung kinukuhanan po natin ng binhi.
Kabila lang.
Aliko, aliko. Yan, mag-hire po kami ng dalawang tao dito. Pero po, yung dalawang taong iyon, alam na po niya lahat ang trabaho po ba?
Lapit na sa kabila.
Yung talaga pong expert sa paggugulay din. Kahit artist tingin ninyo ito ay tatlong ari. Ay umayin na kayo.
Ay, sigurado. Ang lapad ay. Yung pala isang tanaw, ano.
Hmm?
Isang tanaw. Ano? Pero ganda pa ng luwang, ano.
Ah, pantay lahat yan.
Mga ganda ang luwang.
Oo. Yan mga kaisan. Hanggang dito ito yan. Yan, yan,
Saan?
yan.
Ari.
Mm.
Sana masilihan, ano.
Ha?
Sana masilihan.
Sili, talong, pipino. <coughs> Ay hanggang diyan nga ito. Yan, yan na yung hanggahan. Ayan.
Ari, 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 may pailog.
Yang sintasan.
Ari, may pailog.
Patapon na ng tubig yan.
Ari.
Yan, ito.
Ito na nga ito.
Yan.
Kaparo na.
Oo.
Ayun, lapad ano. Kahit sa sili na lang, ano, sa kamuti.
Ha?
Kahit sa kamuti na lang. Ganun.
Pwedeng kamutihan. Kaya ang tatanungin.
Pintasan.
Alam mo mga kaisan, yan po ang aking mga kapatid. Yan ay parang bunso ko ng anak po. Si Mrs. po ang nagpapaligo dati dyan, sinakambal. Kay Kautol. Dahil bata pa po yan. Bunso, mga bunso kapatid po ba?
Ay, ilan nga ba taong kayo utoy nun?
Murag yung mga pito, anim ganun.
Mga 5 years old ano?
Hmm. Silimas oh.
Nilimas din utoy oh. Yan utoy.
Yan, lapad din pala no. Ari ba na may ari?
Iba na yan.
Baak.
Yan, palabak. Yan mga kaisan, bagong area po, papagayon.
Oo.
Area number 4 na tatawagan natin ito, utoy. Area number 4.
No. Pangapat na ito ay.
Tara.
Sa gitna, tayo sa gitna. Ang ganda ano.
Yan mga kaisan, ito po yung pinakang pasalok. Ah, napakaganda po ng tubig. Oh.
Asul-asul ano. Hindi na.
Yan. Meron din po tayong area pa hituan po. Yan.
Daan.
Tubo lang utoy.
Hmm. Pero may isda.
Yan. Gara.
Wala sa tubig ay, ang linis.
Malinis po. Galing din po itong Mount Banahaw.
Ano?
Gara ng tubig.
Fresh na fresh.
Tara utoy. Ang ganda nitong tamnan eh utoy.
Beauty ano.
Ah, ako'y nanghihinayang ngayon. Tuwing ako makakakita ng mga bakante. Nanghihinayang tao utoy.
Okay na ba ito?
Eh parang iki na ata yun ah.
Oo.
Ta, utoy. Yan, like kong sinasabi mga kainsan. Basta ano po, pag kayo ay umano, laging tutulungan yung kapatid. Tapos kasunod ay kamag-anak. Yung kaibigan, Team Kalabaw po mga kainsan. Yan po ay darating din ang araw, magkikita-kita po kami diyan. Yan po ay mga kapatid ko sa Kuwait. At namiss ko na po silang lahat. Hayaan niyo po darating ang araw ay magsasama-sama din po kami niyan. Nakaplano na rin po yan mga kainsan. At yun po ay pinagdarasal din natin. O to, isang tayo daan. May daan diyan. Malapit din ito sa poultry. Yan, may poultry po doon mga kainsan, no, doon sa kabila. Poultry ng manok po. Napakadali pong mag-ano ng ipot.
Kumuha.
Hello, Nay. Yung pong tubig na tingnan natin doon sa kabila. Diyan utoy, may source of water din.
Di sa tagiliran.
Tingnan daw natin utoy.
Tagiliran yan.
Bali tatlo pala ang kuhanan ng tubig. Utoy.
Tatlo yan.
Tatlo pala. Dahil tatlong sangay.
Pag po gusto rin maggulayan po ng Team Kalabaw, pwede rin po mga kaisan, yung mga kaibigan po natin. Pwede ko rin po silang bigyan ng isang area. Siyempre, yun naman po yung mga para mga kapatid ko na rin mga kainsan. Ah, pwede na utoy, utoy. Pwede na oh. Ah, mga kaisan oh. Pwede nang pagtsagaan pandilig oh. Galing din po ito sa may sa Ilaya po sa Bukal. Ayan oh, toy. Ah, pwede na. Oh. Huhukay lang tayo ng balaon ay oh. Ah, pwede na. Oh. Pwede nang pandilig utol, tol. Yan. Pwede rin po. Mura po muna. Buko to ah, pagkakauhaw-uhaw po. Eh. Dali utoy. Aba, <laughs> para ka namumuti ng papaya. Mura kaya, ano ito mo utoy?
Ababa ano. Talin mo.
Aba, hindi pala rin parang papaya.
<laughs>
Akala ito ita. Hindi kaya rin balubi.
Baka.
Nangangal tapat ay mura.
Buksan mo na. <laughs>
Ah, ay talip na. Mm. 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 Ah, ah.
Balubi.
Ha? Mm. Ay alangan utoy. Ba pagkalit ay alangan. Pwede. Pang ano lang.
Sabaw lang.
Pagkapangod patay.
<laughs>
Ha? Hindi ah.
Sarapan lang ah.
Ang pagkatamis. Ang tamis utoy oh. Kuha kayo. Ang tamis. Aba. Pagkakasarap-sarap.
Napakatamis naman. Tabi.
Ang sarap ah.
Magitamaan. Silo ay. Ba pagkaliit parang lakban to ah.
Harap.
May gula. Yung buko po.
Kaya po naman panay ang pagpapalawak natin mga kainsan ay may nakausap po tayong ano. Hindi pa po kaya sa ngayon yung ano po, may babagsakan po tayong mall na followers din po natin ang ano. Ay sabi ko po hindi pa namin kaya sa ngayon. Pero siguro po antay po tayo ng ilang taon.
Eh baka mababagsakan natin. Eh gusto po ay ano, ang sili ay ilang libong kilo. Halos araw-araw ay gusto ay mga 3,000 to 5,000 kilos.
Sa tuloy-tuloy lang, ano.
Talong ay ganun din. Ay hindi ko ano po. Hindi ko po ano, sabi ko hindi pa namin kaya.
Ah, sunod.
Baka mga ilang taon ganun ay di. Yun. Ay paano mga kainsan? Ay maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At maraming salamat po kayo lagi po na andyan, nakasuporta sa amin, sa mga kapatid ko po. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Buti huwag kayo uwit saka. Nakita niyo ahas doon. Ari, kilala ko ang nanay. Ang nanay mo ay babae, ano? <laughs> Hindi, oh, ano to eh. Kayo ba hindi napasok mga bata ito eh?
Wala, walang pasok ah.
Ha? Hindi napasok? Kayo ba yung nag-uuling dito?
Yun na nga.
Ah. Gusto niyo sitaw? Sitaw gusto ninyo?
Dali.
O, bigyan mo ng sitaw kayo.
Tara.
Tayo to eh. Mga kahangga po namin, nag-uuling diyan oh, sa gubatan.
Sila dun. Sumama kayo dun. Dun lang.
Hindi ko po kilala. Ay, ano, ba't kayo utoy laging uwit saka?
Kami nag-uuling nga.
Nag-uuling. Ah.
Naghahanap buhay ah. Tara, sumama kayo.
Ay, ingat kayo utoy, may ahas tong malaki.
Hindi natin aso malaki. Tara, sumama sa akin.
Bigyan mo ako utoy ng sitaw yung mga bata. Ay.
Makibasitaw. Tara.
Ay, ito, dun, hayo.
Dun eh.
Bigyan mo utoy, hayo. Diyan, sumama kayo kay Kuya Bumboy, hayo. Papakain po tayong baboy.